From nine thirty to one.
Mm-hmm.
At uh, sinabi na, nag-aqua cycling pa sila. Kaya
With a medium range.
I'm sure condition yung mga yan lahat because of the hard training that they had off-season.
James Yap. Magandang bishop doon ni John Lim.
Siya ang sinasabing greatest scorer ng P B A sa shooting guard position, isa sa mga pinakamauhusay na P B A players of all time at isa sa mga naging mukha ng P B A noong bagong milenyo. Tunghayan natin ang naging karera at kagalingan ng binansagan nilang Big Game James, si James Yap. Gaano ba siya kahusay at paano niya na-revolutionize ang two-guard position sa pagdating niya sa P B A?
Artadi to James Yap. Matagal na yan ah.
<laughs> Parang kailan ko lang nakita yun eh.
Hindi yan tres. Pasok. Aasahan mo, uh, bibilis yung, <laughs> yung pace ng uh, laro mo eh.
Tsaka very active siya eh. Kung nasan yung bola, nandun kaagad si Paul Artadi.
The attack fall ditong si Roger Yap. Pero may second serving dito. Ang beautiful Chunky Giants. James Yap naman. Ibang Yap naman ang kumana.
Si James Carlos Agravante Yap Senior ay ipinanganak noong February fifteen, nineteen eighty-two sa Escalante, Negros Occidental, pangalawa sa apat na magkakapatid nila Ani at Carlos Yap. Bata pa lamang si James ay na-expose na siya sa iba't ibang uri ng sports sa kanyang pamilya, gaya na lamang ng football at basketball. High school pa lang e lantad na ang kahusayan sa basketball ng batang James. Varsity player siya sa Bacolod Taytung High School at kinalaunan e lumipat sa Iloilo Central Commercial High School. Sa Prisaa naghahari si James na nakapagdulot ng tatlong sunod-sunod na kampyonato sa buong Iloilo. Kung ikaw ay taga Iloilo o isang Bisaya, malamang na nakilala mo si James Yap na binansagang Michael Jordan ng Iloilo. Matunog na matunog ang pangalan niya dito at ito rin ang nagbunsod sa kanyang subukan ang galing sa Maynila sa larangan ng basketball. May mga chismisan pa nga nang nagtapos siya ng high school, e plano siyang kunin noon ng isang team sa N B A na Negros Slashers. Pero mas ginusto ni James na magpatuloy muna sa kolehiyo at balang araw makapaglaro sa kanyang pangarap na liga na P B A. Una siyang sumabak ng amateur basketball sa P B L noong two thousand one sa koponan ng I C T S I La Salle Green Archers. Katandem ang isang mabilis na gwardya na si Mike Cortez. Inakala ng mga tao na sa La Salle na siya papasok ng collegiate basketball. Pero pag-amin ni James Yap, medyo na culture shock daw siya sa La Salle noong minsang nagpractice siya dito. Puro mga Inglesero at sosyalin ang mga tao. Mga bagay na bago sa isang paningin ng isang probinsyanong gaya niya. Sa mga panahon ding ito, niyaya na siya ng kakampi niya sa P B L Juniors sa koponan ng Absolute Distilled Waters na si Paul Artadi na sa U E Red Warriors na maglaro. At doon nga siya nagpunta.
Muling lumakas ang team ng Red Warriors pagkatapos ng mahabang pag-iintay. Nabuo ang trio nila James Yap, Paul Artadi at Ronald Tubid. Dito lalong nagpakadalubhasa sa scoring si James at iba pang aspeto ng kanyang laro. Sa gabay ng dating national team coach na si Boycie Zamar, tinawag siya ritong Boy Thunder bilang katandem ni Paul Artadi na Kid Lightning at dinala nila ang Red Warriors sa semifinals kalaban ang Ateneo Blue Eagles pero natalo sila. Gayunpaman, na-establish na ni James Yap na isa siya sa mga prolific scorers ng U A A P at ang U E Red Warriors ay mga teams na to watch out for sa susunod na season. Sa two thousand three two thousand four season ng U A A P, pinangunahan ni James Yap ang muling pagpasok ng U E sa Final Four pero hinarap naman at tinalo sila ng F E U ni Arwind Santos. Gayunpaman, kahit na hindi sila nakapagkampiyon, si James Yap ang hinirang na season M V P ng U A A P. Pinadala sila ng kakampi niyang si Paul Artadi kasama ng iba pang delegado ng U A A P at P B L para lumaban sa Southeast Asian Games kung saan nag-uwi sila ng gold medal. Si James Yap ang tinanghal na Best Amateur Basketball Player sa Pilipinas mula sa Philippine Sports Writer Association. Huling naglaro sa Welcoat Paint Masters noong two thousand four si James sa amateur bago sumabak sa P B A Draft.
Times out, and that man right there, you're looking at him on your screens, that's James Yap.
You know, if there's somebody who epitomizes uh, a Red Warrior, U E Red Warrior, it's gonna be James Yap. In the last two games, thirty-three points. And look at the numbers in terms of field goal percentage, fifty-four. But, uh, more importantly, the three-point field goal shooting, forty-seven percent for James Yap. Again, it might be a defensive game for Ateneo of trying to shut down a James Yap. Who knows? Once you shut down a James Yap, you practically shut down half of the offense of the U E Red Warriors. But then again, some guys has got to shoot because of a basketball game is that, uh, you got to put the ball through the hoop.
But on the other side of the court, Artadi pushing it up once again. Nothing there. Out to Yap. Yap drives inside, finds an opening, one-handed jumper, not there. And out. Well, they certainly need to be focused here. Out to Yap. Cross court to Tubid. Tubid backs his way against Villanueva. Nothing there. Yap fakes the three. Shoots the three. Down.
You know, this could be a shooting ruse.
Here's that shot by Yap. They know he's gonna shoot, so Tadeo went out after it, but nice fake by James Yap for a Lipton.
Uh, he's got the numbers on his side when it, when it comes to his teammates.
Here's Yap. He almost slipped again. He shoots a three. And he's a dead shot from
Bago pa man ang mismong draft, maingay na ang pangalan ni James, pero hindi siya nag-iisa. Madaming mga magagaling at upcoming P B A players ang nasa listahan. Nariyan si Rich Alvarez na two-time U A A P M V P, Sonny Thoss, Gary David, Ranidel De Ocampo at Marc Pingris. Mismong mga analyst ay nahihirapan kung sino nga ba ang karapat-dapat na kunin ng Shell Turbochargers bilang first pick overall. Dumating ang mismong araw ng draft at pinili ng Shell si Rich Alvarez bilang kanilang first pick. Sumunod naman ang ating bida na nakuha naman ng Purefoods. Sabi nga nila, ang two thousand four P B A draft daw ang isa sa mga best draft batches sa history ng liga. Dahil sa unang limang picks pa lang eh pwede mo nang isali sa national team. Para sa Purefoods, ipinagdarasal nila na si James Yap ang sasalba sa kanilang bagsak na performance mula pa noong last year. Nagtapos ang Purefoods sa mabahong record na nine twenty-seven sa huling season. At noong November two thousand four, ang O G superstar ng Purefoods na si Alvin Patrimonio ay nag-anunsyo ng kanyang pagreretiro. Naghahanap ang Purefoods ng bagong bibitbit ng kanilang koponan. Pero imbis na magpakitang gilas ang ating bida, e madalas off the bench ang laruan niya dahil meron siyang injury sa balikat. Gayunpaman, kahit masasabi nating slow start ang unang sabak ni James, e nakahabol siya at na-improve niya ang kanyang mga numero. Sa pagtatapos ng season bilang rookie, nag-average si James ng twelve point four points, four point seven rebounds, one assist at point five steals per game. Ilang beses din siyang umiscore ng twenty points or more sa mga laro at sa lahat ng rookies siya ang highest scorer. Gayunpaman, hindi sa kanya napunta ang Rookie of the Year Award kundi sa first pick ng draft na si Rich Alvarez. Sa kanyang ikalawang taon, mas nabibigyan na siya ng playing time kasabay ng mga mas mabibigat na responsibilidad sa team. Umi-score na siya ng twenty-five to thirty-five points sa kada laro. Sa Fiesta Cup, eh, naging second sila sa komperensya pagkatapos silang talunin ng Red Bull Barako. Pero sa Philippine Cup, eh, nagtapos ang komperensya ng Purefoods sa twelve four record at sila ang tinanghal na kampiyon. Ito ang kauna-unahang kampyonato ni James sa history niya sa P B A. At hindi lang yan, kahit sophomore pa lang sa liga, eh siya ang tinanghal na P B A Season M V P pagkatapos niyang talunin sina Kerby Raymundo at Enrico Villanueva. Nag-average si Yap sa M V P season niya ng seventeen point six points, four point three rebounds, one assist, one steal at point four blocks per game. Siya ang ikalima sa pinakabatang P B A M V P sa history sa edad na twenty-four At ikalawang sophomore na nanalo ng individual award. Siya rin ang ikalawang Purefoods player na nanalo ng M V P maliban kay the Captain Alvin Patrimonio. Mula sa puntong ito at ganito kaaga, nasemento agad ni James ang sarili bilang isa sa mga uprising P B A superstars. Naging mukha siya ng P B A sa kanyang ikalawang taon lamang sa liga. Maraming mga kabataan ang umiidolo sa kanya at muling nahilig sa panonood ng P B A dahil lamang kay James Yap. Napanatili niya ang kahusayan at numero sa hardcourt. Sa kanyang ikatlong taon, nag-average na siya ng nineteen point seven points, four point two rebounds, one point seven assists at point six steals per game.
Umikot ang bola.
At T M tres yun, ha? T M eh.
Oo, but
Dahil laging filled up yung pwesto.
as you see right now, zero out of ten itong Santa Lucia. Samantala ang Chunkee Giants naman, nadagdagan na naman.
Nga, malalim ang bench ito si Coach Al Francis Chua. They've got the big men and also the pure shooters to go along with it.
Well, that's the reason why talagang pasa ng pasa si Kenneth because he wants everybody to get their confidence. Pero itong si James,
Jun Limpot against Kenneth Duremdes. Roger Yap. Magandang pasahan dito ng Purefoods Chunkee Giants. Opening up itong si James Yap. And James, uh, gang rebounding lagi ang ginagawa nitong uh, Purefoods T J. Oh, Purefoods Chunkee Giants. Artadi to James Yap. And eto na naman!
ilang taon na ba natin nakikita yun? Minamalas siya in his first ball game dito sa ating All-Filipino Cup.
James Yap, long two! It will rattle in. Para sa Santa Lucia.
Talagang napahirapan ng Purefoods itong si Marlou Aquino. Hindi couldn't really get going in this ball game. Lahat ng mga post moves na, na talagang naunsami.
Samantala, ito naman si James Yap, mga kay halos naka-de-kwatro na. Para doon kay Dennis Espino. Pero yun pala ang unang field goal.
First field goal nila and uh, six minutes, fifteen seconds left na.
At James Yap, long two para dito. Ang kanilang opener dito po sa Araneta Coliseum sa pagbubukas po ng Grand Matador Brandy P B A Philippine Cup. And James Yap, papalayo, papalapit. Umaatake ng gusto.
Dumagdag pa sa kasikatan ni Big Game James ang pagkakaroon ng relasyon sa sikat na artista at T V host na si Kris Aquino. Mula sa basketball ay nasadlak na rin sa mundo ng showbiz ang ating bida dahil lamang kay Kris. Hati ang reaksyon ng mga fans ni James tungkol dito. Ang sabi ng iba ay magiging malaking distraction si Kris sa umaangat na P B A career ni James. Ang iba naman ay sinasabing magiging malaking inspirasyon ang pagpapakasal nila noong June ten, two thousand five. Makalipas lamang ng limang buwan ng pagiging magkarelasyon. Gayunpaman, pinatunayan ni James na hindi apektado ng kanyang performance sa hardcourt ang anumang personal na bagay tungkol sa kanya.
Sa two thousand eight season, mas lalo pang tumaas ang average ni Yap na madalas na napapabilang sa usapin ng M V P candidates. Nag-average siya ng twenty-one point three points, four rebounds, one point five assists at point seven steals per game. Sa puntong ito, maraming mga kritiko ang kume-question sa laro ni James na sinasabing isang malaking defensive liability ang ating bida. Kahit kasi malakas ang kanyang offensive output, eh hindi na muling nakapagkampiyon ang Purefoods mula ng huli nilang tapak dito. Pero ayon kay James, aminado siyang may mga pagkukulang sa kanyang laro at pinagsisikapan niyang improve ang mga ito. Hindi rin nakatulong ang pagbisita ng mga injuries sa kanyang karir kung kailan crucial ang mga laban. Ang lahat ng ingay at pagdududa ay binasag ni James nang sumapit ang two thousand nine twenty ten season kung saan nagkampiyon ang Purefoods sa Philippine Cup. Siya ang hinirang na best player of the conference, Finals M V P at nasungkit niya ang kanyang ikalawang M V P. Kahit sa likod ng lahat ng ito ay may kinakalaban pala siyang isang suliranin. Kasalukuyan pala siyang uma-attend ng hearing tungkol sa hiwalayan nila ni Kris Aquino at ang pangangalaga sa anak niyang si Bimby. Sa twenty ten season, nagpalit ng pangalan ang Purefoods sa B M E G at si Coach Ryan Gregorio ay nag-step down bilang head coach. Kapansin-pansin naman ang bahagyang pagbaba ng mga numero ni Yap dahil na rin sa mga pasulpot-sulpot na injuries. Noong twenty eleven, isang malaking pagbabago sa sistema ng Purefoods o B M E G na ngayon ang nakaapekto sa laro ng ating bida. Sa off-season ng twenty eleven, na-hire bilang head coach si Tim Cone na nakilala sa kanyang triangle offense. Tuluyang bumaba ang averages ni James pero hindi natin masasabing bumaba ang kalidad ng kanyang laro. Ayon sa mga analyst, ito ay resulta ng sistema ni Tim Cone na hindi priority ang individual offense ng isang player kundi nakafocus sa sistemang pang-opensa nila sa triangle. Bumaba man ang statistika ni James, eh dito dumami lalo ang kanyang kampyonato. Mula twenty twelve hanggang twenty fourteen, nakasungkit sila ng lima pang kampyonato. Mula B M E G naging San Mig Coffee at naging Star Hotshots. Naging malaking bahagi si James Yap sa mga kampyonato ng huling dalawang taon niya sa franchise. Sa pagsapit ng October thirteen, twenty sixteen, isang nakakagulat na balita ang gumimbal sa buong P B A community. Na-trade si James Yap patungo sa Rain or Shine para sa uprising point guard na si Paul Lee. Isa ito sa mga pinaka-shocking at controversial trades sa history ng P B A. Maraming mga Purefoods fans ang nagbigay ng samot-saring reaksyon at partikular sa patraidor na pagkakasipa ni James Yap sa organisasyon na itinaguyod niya buhat nang dumating siya sa liga. Ngayon ay bahagya nating pag-uusapan kung sino nga ba ang lamang o lugi sa trade na ito. Narito ang comparison ng dalawang players na involved sa controversial na trade.
Ito ang stats nila James Yap at Paul Lee bago mangyari ang trade noong twenty sixteen. Sa twenty fifteen, nag-average si James ng eleven point six points, two point nine rebounds, one point two assists at zero point two steals per game. Habang si Paul Lee na nasa ikalimang taon niya sa liga ay nag-average ng ten point three points, two point seven rebounds, two point five assists at zero point five seven steals per game. Kung numero ang pag-uusapan, hindi naman masyadong nalalayo ang performance ng dalawang ito. Ngayon ikukumpara naman natin ang iba pang aspeto. Si James Yap ay nasa ikalabing dalawang taon niya na sa P B A sa mga panahon na ito, habang si Paul Lee naman ay nasa ikalima. Bago mangyari ang trade na ito, nakapitong kampyonato na si James, si Paul Lee naman ay nakakaisa pa lamang. Si James Yap ay thirty-four years old na habang si Paul Lee naman ay twenty-seven. Sinasabi ng mga analyst na malaking factor daw ang mga edad at mga injuries na tinamo ni James Yap sa trade na ito. Mas matanda di hamak si James Yap at nagtamo na ng injuries sa kanyang karera sa Purefoods. Samantalang si Paul Lee na kinukonsiderang uprising star guard ng P B A ay marami pang mapapatunayan. Pero kung pangalan lang at kasikatan ang pagbabasehan, di hamak mas kilala si James Yap kaysa kay Paul Lee sa mga panahon na ito. Mismong si Paul Lee nga ay nakaramdam ng pressure nang malaman niyang naitrade siya sa Star Hotshots na si James Yap ang kapalit. Hindi niya raw lubos maisip kung paano niya pupunan ang espasyo na iniwan ni Big Game James. May mga kritiko din na nagsasabi na isa lamang itong kaso ng big market to small market one-sided trade. Di hamak naman na mas malaking merkado ang Purefoods kahit noon pa, kumpara sa Rain or Shine Elasto Painters na maituturing na bata pa sa liga ng mga panahon na ito. Marami ang nagalit sa Board of Governors ng P B A na obvious naman daw na lopsided ang trade at isa lang daw itong pakitang kapangyarihan ng monopolya sa P B A. Gayunpaman, nirerespeto nila James Yap at Paul Lee ang trade at naglaro sila sa bago nilang team. Nagpatuloy ang kahusayan ni James sa R O S, pero madami ang nagsasabi na he is a shell of his former self. Nalipasan na daw siya ng kagalingan at pamamayagpag sa liga. Maaring tama sila kung numero ang pagbabasehan. Hindi na niya naabot pang muli ang double-digit scoring average na dati niyang ginagawa sa Purefoods, maliban na lamang noong twenty seventeen hanggang twenty nineteen season kung saan mas madami siyang nailaro. Sa huling dalawang taon niya sa R O S, e tuluyang bumaba ang kanyang mga numero, bunsod na rin ng pandemya at ang P B A bubble. Opisyal siyang nagretiro sa basketball noong twenty twenty-one at noong twenty twenty-two pumasok na siya sa politika bilang konsehal ng San Juan at nanalo. Kasabay niyang naupo sa posisyon ang longtime friend at teammate niyang si Paul Artadi na kilala sa Kid Lightning.
Noong Pebrero nine, twenty twenty-four, pumirma ng isang taong kontrata si James sa Blackwater Elite at sa kasalukuyan ay muling kakampanya si James para sa kanyang ikalawang termino sa San Juan. At maaari daw na isantabi na niya ng tuluyan ang basketball at magfo-focus na lamang sa politika kapag napagbigyan muli ng pagkakataon.
Taking mga quick shots.
James Yap trying to take some space. He gets the finger roll to go.
You just
Init, eh, tuloy-tuloy na yung mga tira nito. Ritualo.
Oh, good defense by James Yap.
And James Yap, but just a little bit short. Here's a fast break play for Purefoods. Four on two.
Uh, Purefoods Chunkee Giants getting a lot of energy coming from their defense. Kaya naman, yung energy na yon napupunta rin, nahahawa yung kanilang opensa.
Well, the best defensive team here, Purefoods, already with forty-one points on the board, and we still have five minutes here in the second quarter. As you take a look at Coach Ryan and the cross-court pass to James Yap. Thought about the three. Now instead he'll take it all the way.
Oh, about the blocking foul. That's what happens, you know. Once ang nag- Mabuhay ang bagong...
<laughs>
<laughs>
Uh, tuloy mo, ituloy mo, partner.
Hindi, nabasa ko lang yun eh.
<laughs> Ayaw.
Here, hearsay sa akin, hearsay.
<laughs> Hearsay. Okay.
Not giving up on that play.
James Yap comes off. One-hander.
And nice decision there coming from James Yap. Nakita.
Oh, a little bit closer. And here come the white shirts. James Yap, one on one. Passing it off, he gets it back, and Yap will score.
Good paint control there by James.
Sa dalawang dekada niya sa P B A, ay napatunayan niyang isa siya sa pinakamauhusay na player sa history ng liga. Legit na scoring machine at three-way threat na hindi pa nakita ng mga fans ng basketball kahit noon. Nakaipon siya ng pitong kampyonato, apat na Finals M V P, dalawang season M V P, apat na Mythical Team Selections, P B A Scoring Champion ng two thousand nine, P B A All-Rookie Team ng two thousand five, P B A All-Star Game M V P ng twenty twelve at pasok sa forty Greatest P B A Players of All Time. Ang kanyang career average ay fourteen point nine points, three point nine rebounds, one point four assists at point five seven blocks per game. Pasok si James Yap sa top twenty-five scoring leaders ng liga na may eight thousand eight hundred eighty-three career points. Ngayon, gaano nga ba kahusay si James Yap at bakit sinasabing napaka-unique niyang player at mahirap siyang bantayan? Ano ang kanyang kalakasan at kahinaan sa paglalaro? Ang una niyang kalakasan ay ang kanyang matinding offensive arsenal. Sinasabi ng mga basketball analyst na isa lang si James sa P B A history na may pinaka-versatile na laruan.
Inilalarawan nila ang style niya ng paglalaro bilang three-way threat. Ang unang threat niya sa scoring ay ang mahusay niyang inside scoring. Hindi sobrang lakas tumalon ni James, pero meron siyang hang time para makagawa ng mga creative at mahihirap na layup sa shaded area. Magaling siyang humanap ng mga anggulo ng tira na kung sa ibang player ay imposibleng maipasok pa. Ang ikalawang threat niya ay ang almost sure ball ng mid-range jumper. Hindi lang sa loob mahusay pumuntos si James, kundi pati na rin sa mid-range. Kung hindi fadeaway jumper, eh titira siya ng kanyang signature move na one-hander na pag-uusapan natin mamaya. Ang ikatlong threat ni James ay ang perimeter shooting. Sa maunang taon niya sa liga, eh nakilalang shooter si James na may kinalaman sa volume. Sinasabing volume shooter siya at na-develop na lang ang iba pang offensive arsenal sa pagtagal niya sa liga. Tinawag siyang the man with a million moves, pero nakilala sa isang tira na siyang naging signature move niya, ang one-hander. Hindi si James Yap ang nagpauso ng one-hander sa P B A sa history. Ginagawa na rin ito ng mga player noon, pero wala sa kanila ang namaster ito ng tuluyan gaya ni James Yap. Dalawang aspeto ang tumulong sa kanya para maging bihasa sa one-hander shot. Una ay ang pagiging mahusay niyang shooter. Sa kahit saang panig ng court mo pasahan si James, eh kayang-kaya niyang makashoot. Sa sobrang bihasa niya sa pagtira, eh hindi na niya kailangan pa ng parehong kamay para lamang makapuntos. Ang isa pang aspeto ay ang pagkakaroon niya ng napakalaking kamay. Sa buong history ng P B A maliban kay Sonny Jaworski, eh gahigante daw ang mga kamay ni James Yap na kaya niyang hawakan ng bola ng isang kamay. Ang advantages nito ay madali niyang makokontrol ang bola sa kahit anong paraang gusto niya. Madaling i-lay up sa paint at one-hander shot o floater sa mid-range area. Ang maganda sa pagkakaroon ng one-hander ni James Yap, eh nalilibre ang isa niyang kamay panghawi sa defender na bumabantay sa kanya. Maging sa mid-range o sa paint, isa pang advantage nito, eh nagbibigay ito ng leverage at added creativity para makagawa ng tira kapag nasa tight situations. Nakadadagdag pa sa kalakasan ng laro ni Big Game James ang pagiging matalino niya sa paglalaro. Wala siyang wasted movements gaya ng ibang shooting guards. Technical at textbook ang kanyang dribbling at shot making. Pinuri din siya ni Coach Tim Cone bilang isa sa mga best players na na-coach niya sa kanyang history. Ibang level daw ang pagiging kalmado ni James kahit na sa mga crucial moments. Ito rin daw ang dahilan kung bakit gano'n na lang kahusay pumukol ng crucial buzzer beater shot si James na parang wala lang. Ang masasabi lang nating kahinaan ng laruan ni James ang pagiging volume shooter niya, lalo na noong bago pa lang siya sa liga.
May mga nagsasabi na medyo takaw bola daw itong si Big Game. Sabi naman ng mga analyst na isa itong trait ng pagiging lehitimong scorer na inihahalin tulad kina Michael Jordan at Kobe Bryant. Maramihan talaga sila tumira dahil meron silang lisensyang gumawa ng tira at may kakayahang magsolo sa hardcourt o yung mga sinasabing mahuhusay na isolation players. Isa pang kahinaan ni James Yap ay ang kanyang depensa. Masyado raw siyang offensive-minded at tamad sa depensa. Pero sa paglipas ng panahon at ang impluwensya na rin ni Tim Cone, nakilala si James bilang isang mahusay na defender lalo na sa wings. Nadagdag pa ang kanyang rebounding at defensive awareness. Isa pang kapuri-puri kay James ay ang kanyang adaptability. Ang mga numero niya lalo na sa mga huling taon niya sa R O S, eh hindi ang tunay na kwento ng kanyang kahusayan sa hardcourt. Hindi lang kasi sa puntos maaasahan si James, kundi sa iba pang aspeto ng basketball na hindi pwedeng bilangin, gaya na lamang ng leadership at hustle, nakakagawa ng mga opportunities sa kanyang mga teammates at ang pagdepensa sa best player ng kabilang team. Kinamamanghaan din ang longevity ni King James sa P B A. Hindi biro ang dalawang dekadang paglalaro sa P B A at mapanatili ang playstyle o brand ng kanyang laro. Walang nakapigil sa kahusayan ni James kundi ang mga tinamo niyang injuries. Naging suki si James Yap sa mga national teams na nagbigay karangalan sa bansa. Naging household name at malaking impluwensya sa mga batang basketballista na namulat sa sport noong dekada dalawang libo. Kapag merong nag one hundred sa basketball court nyo, eh sisigaw na sila ng James Yap. Naging role model siya sa loob at labas ng hardcourt. Hindi natapos ang kanyang debosyon at pagmamahal sa basketball kahit na may edad at meron na siyang iba pang opportunities. Isa ka bang solid fan ni Big Game James? Kwento mo naman sa comment section kung bakit mo siya iniidolo o mga bagay na dapat pang malaman tungkol sa kanya. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Four weeks na talagang mahirap, sabi nga ni Coach Al Francis Chua. They were practicing from nine thirty to one.
Mm-hmm.
At uh, sinabi na, nag-aqua cycling pa sila. Kaya naman kondisyon na kondisyon na. Makikita mo itong si Kenneth Duremdes. Actually, he's lost at least ten pounds.
Ngayon naman si Kenneth Duremdes foiling ito pong si uh, Jun Limpot. At that time, James Yap with a medium range.
I'm sure condition yung mga yan lahat because of the hard training that they had off-season.
James Yap! Magandang dish up doon ni Jun Limpot. At Artadi to James Yap! Matagal na yan ah.
<laughs> Parang kailan ko lang nakita yun eh.
T M tres! Pasok! Aasahan mo, uh, bibilis yung, <laughs> yung pace ng uh, laro mo eh.
Tsaka very active siya eh. Kung nasan yung bola, nandun kagad si Paul Artadi. James Yap can burn you from the three-point range, from the perimeter, and even can take you strong to the basket. So hindi mo talaga malaman kung anong shot yung ibibigay mo sa kanya. Ano, papadrive mo ba o papatirahin mo na lang sa labas? Kailangan mamili ka.
Was James Yap po naglaro para sa University of the East Red Warriors at Cesar Catli.
But F E U Tamaraw. Pero ito eh, mas maraming uh,
Uh, maraming uh, easy baskets, maraming bad shots na nakuha yung uh, Santa Lucia because
that fault itong si Roger Yap. Pero may second serving dito. Ang Purefoods Chunkee.